Hello mga kalotlot! Ayan guys, nandito tayo sa baybayin na naman. Ayan, sobrang linaw. Sobrang linaw guys. Ayan, may pump boat pa. Sobrang linaw. Ayan, ang ganda ng pebbles guys. Ang ganda. Ayan, may pump boat. May pump boat doon. Ayan, sobrang linaw. Dito tayo uupo. Ayan. May pump boat. May pump boat. May pump boat at barko. Ayan. Nasa ano lang, nasa gilid ng kalsada yung ano. <laughs> Ayan. Hello everyone. Nandito na naman tayo guys. Sobrang linaw. Grabe ang linaw guys. Ayan, sobrang linaw. Sobrang linaw. Ang daming pump boat. Ang daming pump boat. Ayan. Ngayon ay anong 5:34 PM. 5:34 PM at ano ngayon? August 6. Ayan, August 6. Ingay ng tricycle sa ano ko, nasa likod. Ayan, sobrang linaw guys. Manood tayo guys sa paligid na sobrang linaw. Ayan ah. Ang daming pump boat. Ayan, may ano pa oh. May lumilipad-lipad pa na mga ano, mga ibon. Sasabihin ko sana mga langgam. <laughs> Iyang langgam sa Tagalog ay ano, sa Bisaya ay hulmigas. Sa Tagalog ay ano, langgam. <laughs> Sabihin ko sana langgam. Ibon, ayan, daming ibon. Ayan. Nasaan na ba yung mga pump boat? Ayan, dami na nila oh. Ano na nila doon?
Ayan. Ganda ng dagat, linaw, sobrang linaw. Ah, may lumilipad-lipad pa. Ah, lumilipad-lipad. <laughs> Nakakawala ng stress dito guys. Oh, sobrang linaw. Kanina, maraming naliligo kanina kasi ano to, high tide kanina. Ngayon, low tide na. Eh, wala nang maliligo. Ayan, low tide. Low tide na low tide. Low tide na sobrang linaw. Ayan, pebbles. Malinis na dito guys. Wala na masyadong kahoy, wala na yung mga bottles. Ayan. Pero may ano pa rin dyan, oh. May nagiinuman dyan kanina. May nag-birthday kaya dyan nagiinuman ng mga tao at naliligo. Yan, dito tayo sa bato. Bato. Upo tayo sa bato guys. Ayan, tayo. Diyan, may hagdanan. Ayan, naalala nyo yun guys, yung hindi ko pala yun pinopost dito sa mundo ni Lolo Whitey, yung bata diyan sa hagdanan. Nachika ko na yun noon guys, di ba? Kung may nakikinig sa ano ko. Diyan yan sa hagdanan guys, diyan oh, sa may hagdanan diyan. Yan, diyan na ano ang bata, nilagay sa ano, plastic. Nilagay. Buti na lang tiningnan yun sa batang babae na nag ano dito, palakad-lakad dito sa ano, baybayin. Tiningnan niya kung ano ang nasa ano, nasa supot ng plastic. Pagtingin niya, may buhok. Kaya ayun, dali-dali niyang tinawag yung kapitbahay namin.
Ayun, bata. Kawawa naman bata, uy. Tinapon. Tinapon talaga sa walang awang nanay. Diyan niya inalagay, oh, diyan. Sino kayang naglagay? Yung inutusan niya na maglagay. Diyan lang sa hagdanan. Buti na lang diyan sa hagdanan, hindi pa naka ano, hindi pa naabutan ng tubig. Kung naabutan yun ng tubig, hindi na yun makikita talaga. Magpalutang-lutang na yun sa dagat. Buti na lang hindi pa naabutan ng tubig. Kung kinabukasan pa yun na nakita, maabutan talaga yun kasi sa morning, afternoon kasi yun, mga 5 PM, 5 PM din yun nakita ng kapitbahay namin na dalagita. Kung hindi yun nakita sa hapon na iyon, kinabukasan ay maabutan dyan ng dagat kasi high tide yun sa morning. Kaya kung naabutan yun, hindi na makikita. Magpalutang-lutang na talaga ang bata. Buti na lang na ano pa sa si kapitbahay namin na nakita niya na may nakabalot na plastic. Ayun, binuksan. Pagtingin, may buhok. Ayun, walang awa talaga. Ayun, alam nyo, kinagabihan at that time, parang ako ang nanay, <laughs> hindi ako makatulog. Ako talaga ang hindi nakatulog, guys. Buti pa yung nanay nakatulog siguro siya, pero akong nanood, hindi ako nakatulog. Kasi nai-imagine ko, kasi nag-video-video ako, kitang-kita ko yung mukha. Kita ko talaga yung mukha ng bata. May ano, my God. Kinagabihan, ang tagal kong nakatulog. <laughs> Mga 1 AM na yun. Nag-imagine talaga ako sa bata, kawawa. Basta parang ako ang ano, parang ako nakonsensya, parang ako ang nakonsensya, parang ako ang nanay talaga sa bata. Hindi ako makatulog, nag-imagine talaga ako na kung anuhan ko pa ang bata dito. Inano yon, inano nila, pilit nilang inano, parang pilit nila yung sinisave ba. Inano pa nila, parang anong tawag dyan? Basta, yun. <laughs> Yun na yun. <laughs> Nag-rescue. Inano ng mga nag-rescue, pero wala na talagang buhay. Kasi binalot na. Patay siguro yun bago binalot. Parang patay na siguro yun. Kung binalot niya na buhay, wala talaga siyang awa. Kung buhay pa yun, binalot niya, di ba? Ayan, gabi na guys. 5:42. 5:42, pero ayan, ano pa? Ano pa doon, oh, maaliwalas pa doon, oh. 5:42 PM. Ayan. Walang awa talaga yung nanay. Binibidyo ko yun guys, dyan, oh. Ayan.
Nakita yon, parang may CCTV kasi dyan sa tapat, may CCTV, pero malayo na, ayun, hindi na maninag yung mukha kung sinong nagtapon. Parang hindi taga dito, parang malayo siya para hindi siya maano, hindi malaman kung sino ang nanganak, di ba? Hindi yung taga dito. Sa ibang ano siguro yun, sa ibang barangay or sa ibang lungsod. Kasi kung buntis ka at tinapon mo yun, di, at wala kang bata, no, na biglang ano yung tiyan mo, biglang lumiit, eh wala kang bata, eh, anong sabihin mo sa mga kapitbahay mo? Siguro na ano yung babaeng yun. Kung nabalitaan yun talaga na ano, dito sa Bohol na may batang itinapon, at kung may kapitbahay ka na biglang lumiit yung tiyan at walang naging bata, ay siya na yun ang ano, suspect. Pero iwan ko ano nang balita sa, anong balita na sa baby, kung na ano ba ang mama nun, para hindi ako nakabalita. Ayun, ang daming pump boat. Siguro mga ano to guys, mga galing dyan sa airport o may, oh, airport ba? Yan, galing sa tawag dyan, sa pier. So nag-pump boat na lang pauwi sa kanila. Hindi na nag-trucking, nag-pump boat na lang. Ayan oh. Ayan, may ano naman oh, hindi pa, ay, isang barko. Nandiyan pa yung isang barko. Gabi na. Sobrang linaw talaga ng dagat, no? Kung maganda pa ang boses ko guys, no? Kakanta ako <laughs> habang ano, <laughs> habang nagbibideo. <laughs> Kaso, ay nako, boses palaka tayo. Ayan, wag na lang. Ayan, ang bilis ng pump boat, oh. Yung barko, ang ano, ang bagal. Nagpabagal siguro guys dahil ano, ang tawag dyan, low tide. Pero ang pump boat, oh, ang bilis. Nandun na siya, oh. Ah, nandun na siya. Layo na. Ang bilis. Bilis lang niya doon, oh.
Bilis niya. Ayan guys. Ayan, thank you so much sa ano, sa pakikinig. <laughs> Pakikinig. <laughs> Ayan, thank you so much guys for watching, for listening. Ayan, sa walang kwentang ano, chikahan. <laughs> And thank you so much Solid Liquid Team at Team Kapamilya. Thank you so much everyone. Bye mga kalotlot. Bye.